Hello guys! To this video guys, isi-share ko sa inyo yung mga pagkain gamot sa kidney. So ayan guys, so ito ay lahat na ito na babanggitin ko ay pwedeng gamot sa kidney. So sasabihin ko na lang mamaya kung ano ang gagawin ninyo dito. So ayan guys, here we go. Intro, pasok! Una sa ating listahan guys, banaba. Ayan guys, ilaga nyo lang yan. Pwede nang gamot ng pa ating kidney. Ayan, celery yan guys, gawin nyo ring juice. Ayan, okay din yan. Ayan, damo lang yan guys, paragis grass. Maganda rin yan sa gamot sa ating mga kidney. Ayan din guys, ang ating ano, uh, buhok ng ating mga mais. Ayan, pwede rin yan. Oh yan, special yan guys. Juice or buko juice. Ayan, masarap din yan guys. Ayan, pansit-pansitan din yan guys. Pwede rin sa ating mga kidney. Ayan, ganun din ang ating lemon. Gawin nyo lang juice at inumin ito sa umaga. Ayan, then, ayan, dahon din ng ano, avocado. Maganda rin yung gamot sa ating mga kidney. Ayan, ganun din itong nyug-nyugan. Ayan, da, mga damo lang yan guys, pero mayroong silbi sa atin yan. At last, ang ating sambong or yung ating uh, sabuso.